So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba magpadala sa L B C gamit ang L B C app. Ayan, bali online yung gagawin natin, no, gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, bali ituturo ko sa inyo no, kung paano ba magpadala sa L B C gamit ang L B C app. Ayan, una open lang natin yung app. Libre lang naman tong L B C app sa Play Store, no, kaya pwede nyo siyang i-download. Ngayon, ito ngayon yung pinaka-home ng L B C app. Kapag ka magpapadala ka, bali i-click mo lang yung send package. Bali, pag kinlik mo yung send package, ito na ngayon yung lalabas. Pag kinlik mo yung part ng sender, ito ngayon yung lalabas. Sa part ng sender, dito mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan. Una, sa may bandang taas, pipili ka kung rider pick up or branch drop off. Kapag ka rider pick up, pipick upin ni rider yung item na ipapadala mo sa mismong address mo. Kapag ka branch drop off, pupunta ka ng L B C para i-drop off yung item na ipapadala mo. Sa tutorial na to, branch drop off yung gagawin natin. Ngayon, kapag ka nakapili ka na, ang next naman, ilalagay mo ngayon yung first name mo. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung first name mo sa part ng contact first name. Ayan. Next nun is yung contact last name. Yung last name mo. Ayan, for example. Ayan. Ang next naman nun is yung mobile number. Sa mobile number, mag-start na kayo agad sa nine. Ayan, dapat tama at kompleto. Next doon is yung contact email. Ayan, balik sample lang yung email na yan para meron kayong idea. Ayan, next doon is yung drop-off area. Sa part ng drop-off area, ayan, kiklik mo lang yung select province. Dito mo ngayon hahanapin kung saan bang, uh, area located yung L B C kung saan ka magpapadala. Ayan, for example, sa part ng province, lalagay mo dyan, National Capital Region. Yung L B C na pagpapadalhan mo is nasa Makati. Ayan, kaya ang ilalagay mo ngayon sa part ng province is National Capital Region, ayan, or N C R. Ngayon, after nun is yung select city or municipality. Click mo lang yung drop down, tapos hanapin mo lang yung City of Makati. Ayan. I-double check mo lang yung details kung tama ba at kompleto. Tapos kapag okay ka na dyan, click mo lang yung save sender details sa baba. Ayan. Next naman is yung receiver details. Click mo lang yung receiver. Ayan. Ito ngayon yung lalabas. Mamimili ka sa may bandang taas kung rider delivery ba or branch pickup. Ngayon, kapag ka rider delivery, ibig sabihin, i-deliver ni rider yung item sa mismong address ni receiver. Kapag naman branch pickup, ibig sabihin, yung buyer or yung receiver pupunta sa L B C para i-pick up yung item. Sa part ng tutorial na to, branch pickup yung pipiliin natin. Ayan, balik click lang natin yung branch pickup. Ayan, pag click mo yung branch pickup, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang yung confirm.
Ayan, tapos sa may part ng contact first name, dyan mo ngayon ilalagay yung first name ni receiver. Ayan, for example. Then, yung last name ni receiver sa part ng contact last name. Ayan. Next is yung mobile number. Dapat tama at kompleto. Mag-start ka na rin sa nine. Ayan, example lang yan para meron kayong idea. Next doon is yung pick-up branch. Ngayon, pipili ka ngayon ng L B C branch kung saan ba pipick upin ni receiver yung item. So, dapat kapag ka magbubook kayo online gamit ang L B C app, dapat alam nyo na yung pangalan, L B C branch, tapos contact number ni receiver. Bali, for example, pipick upin ni receiver sa L B C Vicas yung item. Ayan, sa Vicas, Caloocan. Ayan, so click lang natin dito sa may drop down. Ayan, select branch. Tapos hanapin natin yung Vicas. Ayan. So nag-iisa lang naman yung L B C branch sa Vicas. So click lang natin yung Vicas. Ayan. Bali example lang yan para meron kayong idea kung paano ba mag-select ng branch. Eh, pwede nyo i-type yung mismong city. Ayan, tapos pipili na lang kayo or yung keyword na mas mabilis makita yung L B C branch. Ayan. Double check nyo lang yung details, lalo na yung contact number. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo nang i-click yung save receiver details sa baba. Ayan. Next naman is yung part ng package. Ayan. Sa part na to, dito mo lang ilalagay yung details ng item, no? Tsaka kung anong packaging ba yung gagamitin mo. Ayan. Sa taas, item name, for example, toys, ayan. Ilalagay mo lang kung ano ba ipapadala mo. Ayan, balik sa item value, dyan mo ilalagay ngayon kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala mo. Ayan, for example. Example lang yan. Next doon is yung packaging. Ayan, pwede ka ngayon mamili kung N P A C sakto, kung N P A C small, kung kilo box mini, kung, uh, N P A C large, kilo box small, ayan, kilo box slim, hanggang kilo box medium. Ayan. Depende kung ano ba yung item na ipapadala mo. Kung maliit lang, pwede kang gumamit ng N P A C sakto, and which is yung shipping fee niya, nagre-range lang ng fifty-five pesos pataas. Ayan, depende sa lugar kung saan ka magpapadala, ah, kung saan mo ipapadala. Ayan. Ayan, bali sa example na to, gagamit tayo ng Kilobox Mini. Ayan. So, click lang natin yung Kilobox Mini. Ayan, bali yung size niya is nine inches yung haba, tapos yung width niya is five inches, tapos yung taas niya is three inches. Ayan. Pwede kayo maglagay ng notes. For example, Sana ma-deliver agad. Ngayon, pwede mo na ngayong i-click yung Save Package Details. Ayan, makikita mo sa may part ng payment, ayan, nakalagay dyan, for sender, amount to pay. Ayan, makikita mo na yung estimate na kung magkano ba yung babayaran mong, uh, shipping fee. Ayan, as a sender. Ayan. Pero babalik din naman yan kapag ka na-receive na ni receiver yung item na pinadala mo. So as a sender, kailangan mo muna abonohan yung shipping fee. Ayan. Pero hindi pa yan yung final na shipping fee na maaari mong bayaran. Yan pala yung idea, no, kung magkano ba yung possible mo na bayaran. Ngayon, click mo lang yung box sa may bandang baba. Ayan. Pag click mo yon, ito ngayon yung payment collection service. Ayan. So, pipili ka lang dito kung ano ba yung kukolektahin mo doon sa receiver, kung yung pati ba item value or yung shipping fee lang. So, depende kung ano ba yung transaction nyo ni receiver. Ayan. So, sa part na to, ang, ang sisingilin lang natin kay receiver is yung shipping fee. Ayan. Kasi nagbayad na yung receiver sa atin ng item. Ayan. So, i-click lang natin yung service fee. Ayan. Tapos, sa may part ng C O D, C O P remit, kung paano mo ba kukunin ngayon yung inabono mo na shipping fee. Ayan, kung bank deposit ba or collect at branch. Ayan, sa part na to, collect at branch tayo. Ibig sabihin, pupunta tayo ng L B C para kunin yung inabono natin na shipping fee. Ayan. Click mo lang yung Save Payment Collection Details sa baba. Bale, mapapansin nyo, yung kaninang one hundred pesos is naging eighty-five pesos lang. Kasi wala nga siyang box fee, no? Kumbaga, discounted yung shipping fee. Ayan. So, ibig sabihin, eighty-five pesos lang yung babayaran natin na shipping fee. Ayan. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede mo na i-click yung next sa baba. Pag click mo yung next sa baba, makikita mo yung box sa may pinakababa. Ayan, click mo lang yan. Tapos, click mo lang yung book now. Ayan, kapag click mo yung book now, ito na ngayon yung lalabas. You've successfully booked an order. Ayan, ibig sabihin, okay na, meron ka na ngayong booking reference galing sa L B C app. Bale, ang ginagawa ko, ini-screenshot ko to. Ayan, kasi yan yung ipapakita ko sa L B C kapag ipapadala ko na yung item doon sa mismong branch nila. Bali, yan yung hahanapin ni L B C staff kapag ka magpapadala ka. Ayan, yan lang yung ipapakita mo, no? Hindi mo na kailangan pa mag-fill up ng form. Ayan. So, bali, ganun lang kadali mag-book sa L B C gamit ang L B C app. Ayan. Bali, kailangan mong mag-fill up sa L B C app para magkaroon ka ng booking reference. So, ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-book gamit ang L B C app. Ayan, kailangan lang natin ng booking reference na ipapakita sa L B C staff para mag-proceed tayo doon sa transaction, para may padala natin yung item. Kasi yun yung hahanapin nila kapag ka pumunta ka na sa L B C. Ngayon, kapag ka ipapadala mo na yung item, pupunta ka lang sa L B C, tapos ipapakita mo lang yung booking reference, tapos ibibigay mo na yung item. Bali, si L B C staff na yung bahalang mag-ayos nung ipapadala mo.
Tapos bibigyan ka nila ng waybill. Ayan, yan din yung receipt na katunayan na ikaw ay nagpadala na. Bali, ang gagawin ni L B C staff, hahanapin lang sa'yo yung booking reference. Bali, wala ka nang fill upan na form, no? Bali, ipapakita mo lang yung booking reference. Ngayon, kapag ka naayos na ng L B C staff yung item na ipapadala mo, tapos nabigyan ka na niya ng receipt, bali, kailangan mo nang bayaran yung shipping fee. Ayan, kapag ka cash on pick up kasi, kailangan bayaran muna ni sender yung shipping fee. Bali, babalik naman yun doon sa sender kapag ka na-receive na ni receiver yung item na pinadala niya. Bali, pwedeng kunin ni sender yung inabono niya na shipping fee through branch collect or bank transfer. And bali, nung nagpadala ako gamit ang mini kilo box, ang binayaran ko lang is eighty-five pesos. Ayan, so sobrang mura siya, no? Tapos safe pa yung package kasi nakabox pa siya. Kaya kung magpapadala kayo sa L B C, pwede kayong gumamit ng L B C app para makita nyo na kaagad yung shipping fee na maaari nyong bayaran. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.